Sige po. <laughs> Okay na. <laughs> Cute naman ang outfit. Si Jasmine. Cute mo. Super Mario. <laughs> Ang kulit. Ayan siya. Ang cute ng mga suot ng mga bata. Ay, si Kuromi. <laughs> Ang taray, ang cute.
Jake, ayusin mo ang pag ano mo. Pati ilaw hayop yan.
Ah, si Lola. Sorry. Si Lola.
Yan picture lang si Duwan.
<laughs>
Diba lang? Baba mo, ano. Baba mo lang, baba mo lang yan yan.
Ang cute. Ang sila, guys. Kulit.
Against the light nga, no?
Witch daw siya. <laughs> Sabi ko kay mama, kahit di na siya mag-ano ng, ng walis tingting, mukha naman siyang witch.
Ngayon meron kami sombrero andun sa loob.
<laughs>
Tara doon sa school, ma-vlog mo rin si ma'am. Alam na naman mabablog mo eh. Sabi ko, mabablog ako. Sabi niya makakita ko sa, ano, sa T V. <laughs>
Malaking kahoy mo ba?
Paano to, kuya?
Punta na kami guys sa, sa school ni Zoey. Saan ang room ni Zoey, ma?
Ay, ito. Ito. Para sila. Ano namin para makadumi-dumi na. Hoy, ang lungkot-lungkot mo. Ano ba? Grabe ka naman, mama!
<laughs>
Ano? Aywan ko naman ba kayo inuutulan natin? Bakit malaki-laki ako lang ng dyan? Di wala pinutulan. Wala daw silang sindang.
Puro polvo ang leg ni Mother.
Kaya, dala ito na ano. Ni, sabi ko dapat pinutulan mo.
Wala nga akong dalang itak.
Ay. <laughs> Ang nagtatawa na. O, di. Ikaw ang geto?
Ayan.
Smile!
Ayan po. Teacher po nila, Zoey.
Yes, hindi masyado malapit kay Scarlett.
Ang cute ng mga bata.
Oo, yan. Move doon ng konti-konti, bebe.
Pero wala yan. Yan.
Ah.
Smile.
One, two, three, smile. One more.
Uy, maganda man ang background. Dumaka mo sa luwas.
Ano naman naman sa
Sa stage. Yan, okay na yan. Ang stage man nga, di uya mo sila. Sabi nga mama, banggi pa man.
<laughs>
Nagbarang sa igaan.
Ganda na sila.
Siya nga nagsabi, siya nga nagsabi madiklom ka mama. Madapa ka rin pag mahulog na naman. Ayos na di ko na ano.
Akin, akin yung one two. Magiging ng palaka. Magiging ang
Ay, mga bibi. Okay, sige daw, upo daw tayo.
Oh, sit down daw kayo.
May instruction si Ma'am, ay si ano, si Lola Belen. Ah, sige, Ma'am Gemma, pakiurong po. Ah, sige. Dito na, sunod-sunod tayo, dali. Ah, dali, dito. O, yung maliit nasa unahan.
O, bibi.
O, dito ka, Shania, at malaki ka. O. O, dito, ikot, ikot. Doon ang daan at may tali. Doon ang daan. O, wag kayo. Huwag kayong dikit-dikit. Tapos yung mga lalaki, linya daw ulit.
Pero pantay na papa niya.
Ang mga lalaki. Isa din, isa hilera din. Sa hulihan. Ayan. Yung mga lalaki susunod sa likod.
Dala ko sa laki ng papa.
Huwag kayong dikit-dikit, ha? Mamaya i-arrange natin.
So, ayan guys. Andito tayo ngayon sa room ni Zoey. Ina-arrange yung ano nila. Inaayos yung kanilang linya. Tinuturuan sila ng guro nila. Ano. So, andito lang ako sa labas. Nanonood kay Zoey. Very good naman tong batang to. Nakikinig pag nandito sa school. <laughs> Ayan. Ayan. Nakapila na. <laughs> Ayun yung teacher nila po. Yung naka pink siguro. Saka po yung naka-black si mama.
Ganito ha.
Ayan.
Pakitandaan mga
So, ayan po yung mga parents ng iba.
Ano?
Ayun na po yung mga nanay. <laughs> Uy, ang dating. Sa labas. <laughs> Si Mother Earth. Alin yung sa'yo dyan, ma? <laughs> Ayan. <laughs> Taray. <laughs> Ayan. Ayan.
Saan naman doon? Ano si Lola? <laughs> Okay. Ba't ako naka-black? Di naman ako kasali. <laughs> Zoey, anong pangalan ni Kuromi? Anong pangalan?
Jada.
Jade? Cute naman.
Jada.
Kuromi. <laughs> Ayan. Ayun na yung mga ano nila. Kasama sa parade. Ayan po ang mga nanay na witch. Ang dami nila. <laughs> Hinanap namin si Zoey. Gala. Ayun o. Ma-picture daw kayo ni Lola. Dito. Ma-picture kayo ni Lola. Ma-picture daw kayo ni Lola. Pawisan ko na pati. Ma-picture daw kayo ni Lola. Mamaya ka na dyan.
Okay, picture kami ni ano, ni nanay.
So, ayan guys, as you can see, ang daming people here. At ang cute ng mga ano nila. <laughs> Malamang, nasa eskwela, kaya marami tao. Ang cute ng mga ano nila. Ang cute ng mga... Ah! Sino yan? Sino yan? Ay, princess! Ang pretty!
Hindi ako Princess Barbie ako.
Ay, Barbie pala siya, guys. Hindi pala siya princess, Barbie. Ayun o. May, Male may Maleficent din po dito. Ayun. Ayan si ate niya. So, ayan guys. Mag-start na po yung parade nila. Ayan. Ayan po yung teacher po nila, Zoey.
Ang ating pong best of parade ay i-assist ng ating M P T A President saka yung kanyang mga kasamahan at ang ating mga barangay tanod po.
Ayan. Nagre-ready na po sila. Go, Rebel. Lalakad lang din po kami.
Masunod grade, okay na po ang kinder?
Oh my God.
Sunod, sunod po ang grade one sa kinder.
Ayan si Lola Gina. <laughs> Busy ang nanay mo.
Grade one. Kahit mahaba dito sa dulo, grade six. Ate, saan na kayo grade six dito? Dala-dalawa, ano.
Parang <laughs> bilis. Ayan guys. Aliw na aliw. <laughs> Ready na sila guys. Ayan, mapaparade na sila.
Okay po, ma-start na po tayo. Sinusunod na ang linya. Huwag naman magsuot-suot para makita yung costume ng bawat isa. Huwag magsuot-suot ha sa line. May pagitan po, may pagitan. Grade, grade one, may pagitan po. Grade one. Grade po ang costume, kada grade, kaya huwag magsuot-suot.
Tuwang-tuwa ang lola nyo. Yan ang princess namin. For the walk na sila guys.
Oh, yung mga nanay, linya, dalawa linya.
Doon.
Dalawa linya.
Zoey!
Dito ka dali.
Say hi!
Bibi, usog-usog ka dito. Bibi, abanti ka dito, mahal.
Alayla yung lakaran to ah. <laughs>
Bibi, abanti ka dito, mahal. Bibi, abanti konti. Bibi, usog mo konti.
Ayan.
Ayan. Bibi, abanti dito.
Ayan sila guys. Cute. Ang tanging ina. Matingin.
Dapat duman sa bali.
Tanging ina. <laughs> Yan guys. Ay, ay sorry, nainitan.
Hindi pa talaga sadit. Digdi o sa may ano, sa may kulay blue.
Nainitan yung princess namin.
Ay, digdi o.
Kailangan niya ng payong.
Sanday. Dito ka na, mahal. Ay, dito ka na, dito.
Ah! Init naman. Ano sila? <laughs> Ang kulit.
Ikot.
Tama yan, si Pido, pang-araw kaya no. Abante dito po. Bibi, abante. Ako. Yan, o, sige. Oh!
Si Mama Gina. <laughs> Ililipad ang ano niya. Sombrero.
Mahangin po, mahangin.
May walis ka, lugod. Lumipad ka na.
Lilipad lang na. Ah, kasi kakainin ka na, mama, mamaya, oh.
Mm-mm. Si ate. Si Snow White. <laughs> Eh. <laughs> Payong na payong. Kaso lang init. Ay, si Bebel. Nasigid talaga. Ay, ako. Sumabit ang payong. For the lakad ang person.
Mukha ng pagod. <laughs> Pero laban lang. Zoey! Zoey! Yan guys. May Naruto pa dito, tsaka may ano pa dito. May doll. <laughs> Ang cute. So, andito na kami guys.
Dasig-dasig dito, bibi, oh.
Puro lamon, puro lamon.
Ikaw, dasig-dasig dito. Dasig, konti, dasig.
Nananaba na, puro lamon.
Dasig konti, dasig, B, dasig konti.
Nino? Ganda talaga ng style niya.
Lucas, ay Lucas, ay.
Look at ay. <laughs>
Hi.
Cute eh, ng cute oh.
Okay na po?
Cute ng costume.
Okay, thank you very much.
Oh my God.
Next, grade two girls. Dapat ipinilit ninyo. Madali. Saan kayo, bibi? Mamaya.
Oh, nawara. Ano?
Kami dyan ng best in costume.
Mga nanay.
Pipili kami ng best in costume.
Kabuk.
Aba, dahil nagpadaog si Marisa. Marisa! Pwedeng may sa babang witch?
Oh, dasig-dasig dito, oh. Dito sa bandang kaliwa. Yan, para magkasya. Dahil nahihiling si ang programang ito na naglalayong magbigay diin sa kahalagahan ng pagbabasa, pagbabasa bilang pundasyon ng kaalaman at tagumpay. Sa talino at talento ng bawat isa sa larangan ng pagbabasa sa pamamagitan ng iba't ibang aktibidad.
Sige, isa pa, isa pa, isa pa. Lalakad ka.
Sige, sige, sige.
Lo, grabe lamon. Hello guys, tapos na po sila. Dito po kami sa room nila Zoey. Takika. <laughs> Ay, si Mom. Zoey, andito! Ay. Hello guys, pauwi na po kami. Hello guys, pauwi na po kami. Uy, grabe ang eye bags. Tagal ni Mama. Kaya pala ang tagal po, namimili pa sila oh. Bibili pa ng anek.
Wala ka na, nakuha tayong bag. Kaya sabi ko kunin yung bag.
Sakay ka na, Zoey. Saan ka masakay? Diyan? Sa unahan o sa ano? Likod. Sa, ay. Oo. Hawak ka, Zoey.